Ewan ko ba at may pinapakain nga sa akin yung kapatid ko.
Ako nag-iiwag!
Dahil nasa balatan nga kami nung nakaraan ay naisipan nga namin maligo nga sa dagat. Madami din kasing naliligo nga sa dagat kasi nga nung mga oras na yan ay maulan. At masarap nga daw maligo sa dagat pag umuulan. Kaya syempre si Musume ay iniwanan muna nga namin at maliligo nga kami dito sa may dagat. Pero ewan ko ba at ano nga ba tong naisipan niya? Masarap nga daw tong kainin kahit daw fresh. Eh ako naman talaga ay hindi naman nga talaga ako pamilyar kung ano nga ito. At ang sabi naman ng kapatid ko ay nakikita nga niya daw ito sa mga TikTok or sa mga nagmumukbang. At sabi naman nga talaga nila ay kinakain nga daw talaga ito ng hilaw.
Dapat binataan mo muna lemon ta magsasadiri yan magkakiripes. Ano ba yan? Tapos na yung kapag kaisi.
Wala nga talaga akong kaalam-alam at ewan ko kung kinakain nga talaga po ito.
Okay lang, dawa da lemon.
Oh, ako nga ni kinaon ko.
Dahil nga sabi nyo ay pwede nga itong kainin at kaya itatry ko din kainin.
Oyster! Asgad!
Hata, nababad na sa tubig.
Katemplado nga ni. Di kita ka ni mga ano?
Yung kinain ko nga daw po ay oyster. Basta seafood nga po daw yun na mamahalin nga daw po. Eh ako naman na hindi nga po ako pamilyar sa ganon at hindi naman talaga kami nakain ng ganon. Yung nakakain ko lang nga ay tahong o kaya tulya. <laughs>
Fresh oyster.
At nagbubukas pa nga sila ng isa at sabi ko at ayaw ko na at hindi nga ako pamilyar sa ganito.
Nakanan talaga ni. Ako nag-iiwag! Ako na!
Buhay kayaan.
Ay, diri! At dito nga sa pinapakain nila sa akin ay alam ko talagang tahong nga ito. Kasi pagkabukas-bukas pa lang nga nila ay may gumagalaw nga dito. Bahala kayo ah, basta sabi nyo pwede nga itong kainin.
Yan ang balot ka mo sa ano.
Ah, balot sa didagat!
Pero mo sila ko
Mana?
Siyempre binigyan ko rin sila para sabay-sabay nga kami kumain ng tahong. At dyan nga sa parte na yan ay kunwari lang nga kaming sumisipsip.
At dito nga sa parte na to ay pinipilit nga ako ng kapatid kong kainin daw ito. At ang sabi ko nga ay magkukunwari na lang ako. Pero pasintabi po at ininom ko pala talaga yung <laughs>
Kailangan sa manarugo.
Panarugo-rugo man talaga itong inigop mo. Inigop mo.
At eto na nga at nagbukas pa nga kami ng isa at ito nga daw talaga ang oyster. At ewan ko ba kung maniniwala pa nga ako sa kanila.
Adto kaya mataba. Ini.
At mas masarap nga daw pala ito kung lalagyan nga ng kalamansi. At dahil nga sa kung ano-ano nga yung pinapagawa nila sa akin ay tumakbo na lang nga ako dito sa dagat at maliligo na lang nga talaga ako. Nakisabay na lang nga ako dito sa mga batang ito. Sa mga magsasabi po na madumi nga po yung dagat dito ay hindi naman po talaga madumi. Maulan lang po nung mga oras na yan kaya ganyan po yung kulay niya. At yan na nga, medyo malalakas na nga yung alon dahil nga masama nga yung panahon ng mga oras na yan. Pero ayos lang kasi dito lang nga kami sa may mababaw na parte. At kami naman po ay nakikipagsabayan na lang sa agos nga ng alon. Kaya kung mapapansin nyo rin ay nakikisabayan nga kami na nagpapaagos dito at tuwang-tuwa nga at ang saya-saya nga pala talaga. Bali nung mga oras na nga yan ay hindi ko naman talaga sinama si Musume kasi may ginagawa naman po siya. At saka may bantay naman po siya at ayaw niya daw talaga maligo at hapon na hapon na rin po kasi yan. At yan, nag-ala sirena na lang nga ako. Basta ang sarap nga pala talagang maligo minsan sa may dagat at nag-i-enjoy talaga. At maya-maya nga ay niyaya ko na nga itong mga batang kasama ko. Medyo maitim na rin kasi talaga yung kalangitan at panigurado nga uulan nga ng malakas. Kaya maya-maya ay niyaya ko na rin nga itong mga batang kasama ko. O tara, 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 tara! Kaya hanggang dito na lang muna nga po. Salamat sa panonood. God bless!